At dahil malapit na ang araw ng Pasko, present dyan ang iba't ibang pakulo sa tuwing nangangaroling para mabiyayaan ng limpak-limpak na aginaldo. Pero, paano kung ang mga taong ito natampok sa ating istorya ngayon ang mangaroling sa inyo? Ano kaya ang inyong desisyon? Tawad o bigay?
Mukhang katapatan. Mukhang katapatan.
Good vibes ang hatid ng mga host na ito sa ginanap na Christmas party ng Metro Manila Development Authority dahil sa kakaibang estilo ng kanilang pangangaroling. Ang lyrics kasi sa awiting Pampasko na Feliz Navidad ay pinapalitan nila at nagpapahiwatig na biyayaan sila ng aginaldo.
Mukhang magdadagdag. Mukhang magdadagdag. Mukhang magdadagdag. Prospero año.
Tila yata effective ang kanilang pangangaroling dahil ang mga bossing hindi lang napaindak kundi nilagyan din ng salapi ang hawak nilang lagayan ng pera. Pero mukhang hindi yata tumalab ang kanilang creative Christmas carol kay MMDA Assistant General Manager for Operations Angelo Vargas.
Mukhang magbibigay. Mukhang magbibigay. Mukhang magbibigay. Prospero año. One more time!
Si Asik kasi nagawa pang magbitiw ng biro sa mga host na sila rin nagbalik na biruin si Asik Vargas at sa bandang dulo may handog ding aginaldo.
Sir, no pressure po.
Tandaan ninyo, bago ako naging mayor, naging boksingero.
Sir! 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 Kami po ay nanumpa kay Chairman!
Yeah. Merry Christmas sa inyong lahat. Maraming salamat. 20,000.
Ayon sa video uploader, nakalikom umano sila ng mahigit 300,000 pesos at agad namang ipinamahagi sa mga umattend ng party via raffle.